Yo, good day guys. Ngayong araw po ay magpaparehistro tayo ng sasakyan. Tara, samahan niyo ako. Let's go! So una natin gagawin, kukuha muna tayo ng T P L insurance dito sa Cebuana. Mas mura kasi dito sa labas kumpara sa L T O. So mag-fill up lang tayo ng form dyan. Tapos ang binayaran ko ay nasa six hundred ten. So after natin makuha yung insurance, diretso na tayo sa emission test center. Buti na lang malapit lang din dito sa bayan. Parang one-stop shop na rin. L T O lang ang wala. So andito na tayo sa emission center. Manual pa rin na ginagamit nilang pang-test dito. Ayan, binobomba na ng binobomba yung gas. Ilang minuto lang binigyan na rin yung papel. Pasado, syempre wala pang usok. After dito, proceed na tayo sa L T O San Carlos.
Motor yung taas na.
So guys, nandito na tayo sa L T O San Carlos. Pagpasok nyo dyan, sasalubong ko agad yung inspector. Check-checkin niya lahat ng ilaw. Headlight, signal light, park light, reverse, tsaka warning device. Yun ang huwag nyo kakalimutan. Yung warning device ay napaka-importante. So after po ng inspection, proceed na po sa counter. Kukuha lang po ng number tapos hihintayin nyo na lang yung pangalan nyo na tawagin para magbayad sa cashier. Binayaran ko po pala dito yung nasa two thousand. So hanggang dito na lang po. Sana po nakatulong. Salamat po sa panonood. God bless.